Good morning. Happy Sunday po sa lahat, mga kababayan ko. My friend, my followers, magandang umaga po sa inyo. At ipapakita ko lang po na sandali po yung aking pinagmamalaking kalamansi na hindi po nauubusan po ng bunga. At ito po at ay papakita ko po sa inyo kung ito po ay mga 4 years na sa amin. Nakaano lang po siya sa plastic bag pero still keep growing and flowering. Yan po yung aking mga kalamansi. Yan. Ang dami pa rin bunga. Yan. At hindi po kami nauubusan. Even though nung nag-winter po, medyo natanggal lang po yung kanyang mga dahon, but that's still ay nagpo-fruit pa rin, nagpo-fruit pa rin siya. Yan po. No, dami ah. Yan. Hindi po ito ano, yung kunyat na ano, sinasabi po ito, kalamansi po ito. Yan. Yan po. At mga kaibigan ko po ay humihingi rin po nito. Yan po, ang dami. Yan. Yan po, dami ng bunga. Oh. Yan. Na ano na po, yan. Oh. Ang ganda po. Yan. So, yan na po siya, oh. Yan. Diyan ko lang po siya nalagay sa pot. Sa ano, sa plastic bag. Na ano, yan. Ayan. Pero makikita mo po yung kanyang growth. Ay hindi po nagbabago. Yan. Na-water. Binibinyagan ko lang po siya. I'm just watering every other day. So, yan. Ang ganda. So, madali lang po ito magtanim. Kung masipag lang po, kung mayroon lang po kayong tiyaga sa pagtatanim ng kalamansi. Maski po sa abroad po kayo, you can produce something a little bit para po sa mga panggamit po ng sa bahay lang po. Yan. Nakakatuwa po, no? Yan po, konti lang po yung space ko. Pero po ay kung masipag ka lang po ng konti, <coughs> you can plant something in your backyard. Yan. Okay. Yan. Nakakatuwa, no? Yan. Nakakatuwa. Pipitas ka na lang ng kalamansi sa backyard mo yan. So, meron din po kaming kalamansi dito sa Australia. Yan. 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 Yan naman si Tupi ko. Yan po yung Ang ganda. Ganda. Pwede na sa isda. Ayan. Sa lumi. Ayan. Thank you for watching.